Good morning. Ayun, dami na akong na ano nagawa. Oras sa Pilipinas ay um, alas siyete yata. So ngayon guys, kain ako. Nag-ano ako ng yung Quaker Oats. Tapos, Quaker Oats na nilagyan ko ng yung tanglad. Ayan oh. Tapos asin. Tanglad tapos asin. Sarap. Tanglad na may asin ang Quaker Oats. Ayan. Sarap naman siya. Dito ako ngayon sa labas. Maaraw ngayon. Kahapon din. Maganda ang panahon kahapon at saka ngayon. Kasi last week, pag ano, makulimlim, tapos pag gabi mag ano siya, umuulan pag gabi. So ngayon, mga tatlong gabi na ay hindi nag-ulan. Ito lang almusal ko. Yan sa ang pagiligid ko. Ah. Medyo mahangin kasi dito. Nakaupo lang ako. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa support niyo sa channel ko. Ayun, libang-libangin natin ang sarili. Galing na ako nag ano, nag-mop tapos nag binuhusan ko yung mga tanim ko. Habang pinalamig ko ito ay nagmamap ako. Tapos nagbuhos ako ng mga halaman ko.
Ubos na. Ayan. Naiwan ang tanglad. Ayan guys, naputol yung ano kanina. Yung ano ko. Kasi may tumawag sa akin. Mag ano kasi kahapon kasi tumaw tinawagan ko yung maintenance sa ano namin dito, yung maintenance sa aircon. Kasi gusto ko nang panlinisan kasi mga ano na, mga seven months na. Ay ano, madumi na, parang maano na yung ano niya, yung singaw ng ano niya. Kaya yon, ayan. Ayan. Tumawag, pupunta daw siya ngayon kasi may iba siyang linisan doon sa ano. Medyo malapit din dito sa amin, so diretso na lang daw siya dito ngayon. Kasi kahapon sabi, ano daw, mag-schedule pa siya. Kasi sabi ko, o sige. So ngayon, buti na ano ko kaagad, na sagot ko kaagad. So hindi ako alis ngayon kasi may balak ako na alis ako. Kaya hindi na lang ako alis, antayan ko na lang yung maglinis ng ano, ng aircon. So yun guys. <laughs> Pinagligpit ko muna itong ano dito, mga kalat kasi nakakaano naman. Ayan, ito yung bed ko. Dito ako nag ano, naghihiga. Ayan. Daming ano, hmm, kalat ng kalat. Oh, ayan guys, tanghali na, pinawisan ako. Galing ako nag ano, <laughs> ang bilis ko nag Galing ako nag ano sa likod ng ano. Ito mayroon akong kangkong. May kangkong ako, ayan oh. Ayan. Kasi ano, yung magsigang ako guys. Sigang ako ng hipon. Yung hipon ay ano, ganito. Ito. Ito kalaki. Ay ano, kabibili ko lang, may naglako kasi. <laughs> Tumakbo ako doon sa labas kasi na, narinig ko may naglalako. So yun, tumakbo ako. Ano, two hundred eighty per kilo. So hindi na ako nag-aksaya ng oras papunta sa palengke, di ba? Kasi may dumadaan dito talaga na ano. Ihalo ko din ito. Oh. May dumadaan dito na naglalako ng isda. Kung gusto mo. So, kung gusto mong bumili, ano, hipon, ayan. Basta may naglalako dito, dumadaan. Kaya pag wala akong ulam, kung gusto kong kumain ng isda ay bibili ako. So ngayon gusto ko ng hipon, magsigang. So ito guys. Ganyan kalaki ang hipon, oh.
Hindi naman siya masyado maliit. Ayan. Ayan, ito. Yung kangkong ay libre na tayo. Presko din ito at organic doon sa ano. Ayan. Mga ano talaga na mga ano. Talbos siya. Ayan. Ah. Ayan. Ah. Kangkong. So, libre na ako ng pangsahog. Ayan. Oh. Presko. So, ngayon, ay linisan ko itong ano. Linisan ko ang, ang ano, ang hipon. So, see you later. So, ayan na guys. Ready na yung ano ko. Ito, ready na. Ayan. Dito na tayo. Ayan na yung ano ko. So, kaso wala akong yung pangsigang na ano. Ayan na lang, ganyan na lang. Pero lagyan ko yan ng kalamansi para medyo maasim-asim siya gam konti. Ayan. So, yun. Yun, yun guys. Yung ano. So, kuha ako ng ano, ng limonsito. Lagyan ko na lang, na, na lang ng ano. Kasi wala akong pangsigang na ano. So, limonsito na lang. Mayroon ako ditong limonsito na ano. May bunga siya. So, dito na lang ako matanggal. Tanggal ako ng limonsito. So, ayan guys. Ito guys, oh, ayan. So, kailangan may ano ako, may panungkit. Ito maliit, pero ano na siya, oh. Tanggalin ko lang ito. Kasi ano na siya, oh. Maliit lang siya, pero mukhang ano na siya, hinog na. Yun. Saglit kay kuha ako ng panungkit. Anong panungkit ako? Ito dito. Dito. Ako doon. Panungkit. Sandali. <laughs> So, ayan, nakakuha ako guys. Tatlong ano lang, ito lang kinuha ko. So, na tayo dito. Hindi na tayo. So, yun yung ano natin. Ano, mag alas onse na guys. Pero parang nagutom ako kasi yung almusal ko ay ano lang, Quaker Oats. So, yun. <laughs> Para yung nasanay tayo talaga ng ano na rice. Pigain ko itong limonsito tapos mamaya. See you later. Ayan na guys, inano ko na. Dito na yung hipon sa loob.
Oh, di ba? Libre na tayo ng sahog natin na kangkong. Nilagyan ko na siya ng asin. Ayan. Tikman natin. So, ayan. Okay na yung ano. So, ayan na guys. Luto na at kami kakain na. Ayun. <laughs> Ayan na guys. Tapos yung rice namin ay red. Ayan. Kain na ako guys. Bye-bye. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo lagi sa channel ko. Maraming maraming salamat.